Hey, what's up mga kalogz? May paprank tayo mga kasama, kasama din namin sa kakalogz. So, ano ipaprank natin sa kanya?
Yung pagiging nagkaroon na siya ng jowa, nakalimutan niya na yung samahan, kumbaga ganun ba? So, ngayon, papainitin muna natin ulo niya sa umagang to. Ay, tanghali na.
Yeah.
See you.
Abangan. Papunta na si Nesty yung kasama namin. Magiging multo ka sa paningin namin ngayon.
Geng, geng.
Ayan, Nesty, fifteen minutes. Papunta na si Nesty.
You are the part of the tropang kalogz. Ano ni?
Alin?
Galit ka?
Boss Jess!
Alin?
Ah.
Uy!
Galit ka?
Hoy!
Ano ba yan?
Galit ka?
Nakita mo yung video kagabi.
Uy, may kausap ako. Hoy! Nakailang,
Ayan.
Nakita mo yung video kagabi.
nakailang tawag tayo sa bahay niya.
Huwag mo muna kausapin. Galit ka?
Sino yung wala? Nag-reply ka ba?
Paano ko magre-reply? Eh, hindi ko nga mahawak-hawakan yung cellphone ko eh.
Nagre-reply ka nga sa kanya, sa akin di ka nagre-reply.
Ha? Nireply ako, tapos sabi mo, yawa.
Ano ba?
Oo, hindi pa kumakain kagabi.
Wala ako, wala
Ang hirap talaga pag ano, nakakalimot mo.
Hindi ko sabihin, Rose, Rose. <laughs> Tangina, pa, puro kayo ganyan, mag-uwi na lang ako.
Umutot lang ako.
Total, nahatid ko na yung
Umutot lang ako. Umutot lang. Umutot lang.
Wala mo nang sabi Ay, puto akala ko ng gago.
Oh,
Eh, pag gano'n, umutot na ako, ang amoy mo.
wala nga nagsabi, pero
Sa amoy. Baho, ka.
binigyan ka na nga, eh, salit na lang yung pasalamat.
Uy.
Uwi na lang ako kasi hindi naman ako pinapansin. Ako gano'n ako dito.
Check ko.
Magano ako, di ba? Magano ako.
Ano sabi?
Pinansin mo ba kami sa text, sa chat?
Lak.
Taga na.
Nasa G C, nasa G C, nasa WhatsApp.
Bao.
Alin ba ang hindi maganda?
Bakit gina...
Yung hindi na nagpakita o nag, na, nagpakita pa rin ako?
Parehas, dapat...
Paano nga, sir, kagabi na eh. Nag...
Ay, ngayon lang yun.
Ini-istorbo niya, may priority.
Ito, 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 ito.
Ito sa Sir Jess, hindi makaintindi rin.
Oh?
Sige, sige na, okay na yun. Oh, naintindihan ko. Okay na.
Hindi. Hindi yan maintindihan.
Wala yung sa akin problema yun eh.
Hindi nyo kasi alam nangyari sa akin sa bahay.
Bakit nag, nag-ano kayo? Nag...
Ay, dyan ka?
Marami kami. Pumunta dun si...
For the, for the boys to doon ka.
Tingnan mo, pumunta sila. Nandun siya, hinayaan tayo na.
Hindi, hindi ko nakita ang nagpapasok nun. Yung...
Pero nandun siya.
Oo nga, hindi. Doon ako eh.
Sa bahay.
Bahay. Sa bahay ko yun, hindi.
Ba't nagpantay ng ganong katagal? Ang, ang dami kong tawag, hindi niya na mabilang. Ang sabi ng, tingnan mo yung call mo, call log ko.
Ay, butin. <laughs>
Tingnan mo yung call log.
Ay, eh, huwag na natin pag-usapan yan.
Andun, andun na tayo sa harap ng bahay niya.
Kasi nandito, nandito naman na ako eh.
Andun na tayo sa harap ng bahay.
Oh, sa harap ng bahay niya, tumatawag kami. Walang...
Ako, si Coco, si Sir Jess, si Mama.
Andito naman na ako.
Ikaw ko, tumatawag.
Anong problema ba ba, Sir Jess? Nung pumunta ako sa inyo, Sir John, nagpaalam ako, anong, anong usapan natin nun? Nung sinisingil mo ako ng birthday ko. Kaya nagpunta ako sa inyo, uminom.
Pero diba, pinigil talaga siya sa'yo. Kasi,
Eh, wala naman akong pupuntahan. Sa bahay lang naman ako, hindi ako umalis, oh.
Oh, sa bahay daw pala, tapos pinaasa tayo, hindi man lang pumunta sa...
sabi niya susunod siya.
Sabi, susunod, oo.
Pero wala, wala siyang update.
Alam natin may date, mga around eleven, ten or eleven na gabi, paalis na siya o magpapahatid.
Paasa.
Wala kang reply.
Maliit na problema.
Akala ko ba,
<laughs> Huwag niyo nang palakihin, pwede.
eh, akala ko ba hindi ka nagbabago eh.
Hindi.
Baka kasi sasabihin, baka kasi ano, baka mamaya sasabihin na naman niya yung dala, dala niyang pagkain.
Hindi naman ako nagbago, ah. Kaya nga ako nandito eh.
Hindi madala ha.
Eh,
Hindi nga, hindi na nga nagpadala, Rose.
napag-usapan na.
Pero yung sa akin, for sharing ko lang. Kung gusto niyo, kung ayaw niyo, iuwi ko sa bahay.
Pwede, pwede naman.
Ganun lang.
Kung kumain na kami.
Hindi naman yun.
Ilagay mo dito yan, ano, Aljur. Ulit.
Eh, ano,
Pero ano lang kasi,
susunod na naman ito.
na-experience ko na lang kasi lahat ng mga pagsasama-sama natin. Nung simula pa siya hanggang
Siyempre, mga afternoon.
on time eh, nandyan.
Ay, nakakaputang ina.
Hours na ano.
Eh, hindi ko gusto ng mga ganyan nakakarinig.
Eh,
Hindi, hindi ako pumunta dito para makipag-anuhan sa inyo.
kaya nga eh, ano, kasi kinakausap ka namin ng ano,
Ano?
nagbago ka eh.
Paano ko nagbago ko nagbago ko? Hindi na ako pumunta dito, hindi ako nagpakita sa inyo.
Kaya ka ngayon ka na dumating kasi,
Ano ka pa pumasok ang ina, hindi nakakalimutan, uy.
May expression kaya na ngayon.
Putang ina mo, hindi na matanda ang puta.
ah,
Wala natin.
Abangan ninyo.
ano sa,
At saka wala kang tinukoy. Sabi ko lang putang ina kasi kaya
Uwi ka na?
Huwag na, huwag na, ano.
Nagbo ka na ba?
hindi na ako sumubok mami.
Isa na lang. Hindi, wala akong mga ano dyan eh. Nasa kanyang padlock ko.
Di, eh, hatid mo ako.
Ako dito, mag-ano, upo.
Hindi, hindi kasi ganyan.
Upo, upo ka kasi. Upo ka lang kasi.
Ang gulo ko, tingnan naman, tingnan naman, naubos na.
Kasi gano'n,
Mapakali.
Ay, kayo ang magdapat ganyan.
umupo ka kasi.
Kasi ako eh, nandito ako. Alam mo yan.
Isa prank lang, oy! Isa prank lang!
Alam.
Ayan siya, oh!
Lasing ako eh.
Ayan siya, oh!
Kaya sabi ko, akala ko mag magiging masaya ako kasi nakapunta ako sa inyo.
Uy! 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 Uy!
Ang galing ko din pala.
Uy!
Ay, wala hindi kayo.
Hi, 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 hi.
Ay! Ay, ay, day! Nag naghuhugas ako sa kusina, sila yung nag-usap-usap.
Hi ka muna.
Dali ka.
Ay!
Kasi na,
Uy!
Hi ka.
Uy! Wala na eh. Di pa na to eh. Lalabas na eh. Di, eh, sa prank na lang.
Ay, putang ina, ayoko ng ganito. Huwag mo puputa kasi.
Las, lasing nga siya, hindi niya maramdaman kung ano yung...
kaya nga eh, akala ko sasaya ako kasi lasing.
Uy!
Ang tulog ko, putol mo ko.
Huh?
Ay, sino nag, sino nagplano?
Wala, wala akong maalala.
Patingin nga!
Grabe na. Ano, parang nakalimutan mo na kami.
Di pa nga kami tapos sa mga sasabihin namin eh.
Parang ganun ba yung mga salita?
Ibig sabihin, pinana niyo, marami pa yon.
Nag... Meron pa. Nag-workout ka na eh. Di siyempre, tatapusin na namin.
Ano na naman?
Pawis ang puto.
Pina, pina, pinawisan ako sa...
Bruno!
Success?
Set.
Sir Jess? Success? Nakapagpaiyak tayo? Ayan oh. Tulo si Ton, may laway pa yan.